So ayan mga idol, tingnan ninyo kung paano namin tinatanggal yung molder ng fence concrete post na 4x4 by 7 feet. Ayan, tingnan niyo mga idol ha. Okay. Tingnan ninyo. Ganun lang kasimple mga idol, no? 15 minutes, every 15 minutes po tatanggalin natin yung molder. No, maximum 18 minutes maximum. Ayan. Makikita ninyo. See? Ayan sa kabila. Okay. Ganun lang po mga idol, no? Ganun lang ang pagtanggal natin sa molder. Ayan. Okay. Ayun. Ayan, tingnan natin. Oh, tingnan ninyo. Yan po ang pagtanggal ng molder mga idol, no? So napakaganda po. So dito naman tayo sa kabila, yung isa. Saglit lang ha. Saglit lang. Ayan, so every 15 minutes mga idol, no? Pinakamatagal na yung 18 minutes. Pinakamatagal na yung 18 minutes natin tanggalin yung molder natin, no? Maximum 18 minutes, 15 minutes minimum natin na ano, kailangan pwede na natin tanggalin yung molder kasi pag nasubrahan siya at tuyong-tuyo, hindi mo na makukuha yun, didikit na yun. Sige, tanggalin niyo na. So ang dami nating mga ano ngayon, no? Yan. Kaya subscribe na po kayo at sa ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products or Felix Tan Pagikan Jr. saka sa ating Facebook page. Ayan.